And guys, ayan, gabi na. Pag umuwi ako dyan, Friday. Friday. Haba ng pila, grabe. Anong oras na ako nakasakay ng bus? Gabi. Ayan o. Galing ako ng Pampanga. Umuwi kami ng Bataan. Biyahe na kami ni Mother dyan. Yan. Nakakamiss pag-uwi sa Bataan. Diba? Halos ilang taon na akong hindi nakauwi dyan. Yan o. Then, ayan. Nakita nyo yung bahay namin sa labas. Oh, puro lambat, puro tambak. Tinambakan na ng kapatid ko ng mga lambat to. Ang daming kalat. Nag-aayos daw siya ng lambat, oh. Puro tambak. Puro mga nakasabit na lambat.
<coughs> Bao, <coughs> naninigarilyo.
O, diba? Napakakalat pa, guys. Ayan yung bahay ng nanay ko.
<coughs> Gusto ko yun na. <coughs>
Then, nagbukas na tayo ng box. Binuksan natin yung box.
Guys,
Hmm.
Dito mo
meron tayong tuwalya. Ano? Guys.
Dito mo.
Meron na guys.
Pinadala ng kapatid ko.
Blanket. Ayun ang sinasabi niya, mga blanket.
Enjoy na enjoy si Baklama sa pagbubukas ng box, oh.
Wala ka namang basket. Paglalagay mo lahat sa ano, sa cabinet mo.
Yan guys. Nagbubukas na tayo ng box. Binuksan natin yung box na pinadala ng kapatid ko. Galing Kuwait. Yan. Iniisa-isa namin yung mga laman. Puro blanket. Yan pala yun sa bahay ng kapatid ko, guys. Hmm. Naku, namimili ako sa mga pinadala ng kapatid ko. Sa ano yan, sa Floridablanca, Pampanga. Sa bahay nila.
Ay, mo to?
Yan. Dalawang box yan. Kaya ako umuwi. Dahil nagbukas sila ng box. Sabi nung kapatid ko, umuwi daw ako para makuha ko yung para sa akin.
Yan. Yan, Pandora.
Ayun yung anak niya na si Jonathan.
Ang ganda, bagay sa akin.
Bunso.
Ito.
Binabae.
Una.
Ayan guys.
Kay Tita Jack ito.
Puro mga blanket.
May pangalan?
Tag-isa kay Papa.
Mga pinadala niya. Ako yung magko-contribute.
Yung mga
Mamimigay. Gahati-hati. Kasi pag di hinati-hati yan, wala.
Okay na?
Siyempre, kinuha ko na rin yung para sa akin.
Ayan guys. Ito lang ng puke.
Mm. Yung asawa niya walang pakialam.
Ito guys.
Ayun, oh, yung nakaupo dun sa dulo guys, yung nasa bintana.
Cortina. Cortina.
Dun lang siya nakaupo. Hindi siya nakikialam.
Guys. Cortina lahat guys.
Tigas na. Pag nagja-jogging siya.
Dami.
Hindi ako kumain.
Mm, yan oh. Ang dami pang laman yan.
Ng hanger guys.
May hanger.
Ako, nagpapabili siyang hangin. Meron siya palang hangin.
Yan, hanger yan, yung laman yan.
Yan. May tuwalya rin tayo guys.
Kinalkal ni bakla yan, oh. Ay, nako. Napakabibi niyang anak ng kapatid ko na yun, si bakla.
May basta.
Napaka <laughs> malandi. Kaya nakakatuwa siya, guys. Sama mo.
Ang dami-dami pa dito guys.
Yan, nakuha niya daw yan para sa kanya daw yan. Oh, terno.
Guys.
Tuwan-tuwa pa siya dyan. Tinabi niya agad para daw sa kanya yan.
Ay, bagay sa akin.
Mapapansin niyo guys, ita, yung asawa ng kapatid ko, nakatingin lang siya.
Sa akin to.
Busy yan sa ano, sa sugal, sa ano, cellphone. Susugal siya.
May takong din tayo guys.
Talpakan ba? Tong it, yung <laughs> nilalaro niya sa cellphone.
Ayan. Galing ng Kuwait. Ayan.
Mm.
May sandals din tayo guys.
O yan, tsinelas.
Ito. Galing pa ng Kuwait yan.
Aming mga tsinelas tsaka sapatos.
Sa ko.
Tsinelas na yan. Sa kanya din daw yan guys. Yan. Mga sapatos. Ang dami niya mga sapatos kaso ang lalaki. Tsaka matataas.
Ayan, natakpan niya yung video na.
Kinuha ko lang rubber. Rubber shoes tsaka yung tsinelas na size ko lang na size seven.
Ayan. Mga sapatos ni Tita.
Ang liit kasi ng paa ko.
Tayo mo mga sinasabi.
Yun yung sapatos na yun para daw sa anak niya. Kay Jasmine.
Ayan.
Yan o. Oh.
Mm, ang dami guys, oh.
Ito.
Puro sapatos.
Iuwi niya na lahat.
Sarapan lang, sarap magbukas ng box.
Pilipinas, may damit mo sigurado.
Kakarating ko lang yan guys eh, galing biyahe. Sabi ng pamangkin ko, buksan na daw namin kasi nakabukas na. Sabi ko, sige, buksan na natin yung isa. Pero hindi rin siguro, nabuksan din namin yung pangalawang box.
Brief ni Louie.
Dahil excited si bakla.
Pa, oh, brief mo.
Tita, buksan na natin yung isang box. Tapos, nung nabuksan namin, dinakalkal namin sa loob. Binalik uli namin, sabi ko, kuwari, hindi natin, hindi pa natin binuksan. Kinabukasan na lang natin pagparte-partehin. Para lang makita sa loob yung laman. Ayan. Ito naman, Diyos ko. Pagkatapos namin magbukas ng box, inayos namin yung mga marumi nila. Ang daming marumi.
Di bumubula yung sabon.
Grabe, tambak. Call a friend ako ng labandera. Diba guys, ang dami.
Bumili pa akong sabon eh.
Puro malalaki. Kumot. Na, naipon yung marumi nilang damit.
Huwag ka magtipid sa sabon ha, para di mabango yung damit.
Dami. Pinalaba ko. Hmm. Santambak. Ayan, punta naman tayo sa bukid. Nagpunta naman ako sa bukid niyan guys. Nanood ako nung ano. Nanood ako nung, ano bang tawag yan? Kwaho. Marunong ako niya magkwaho. So, nood-nood lang ako. Naglalaro kami pag kami lang magkakapatid. Minsan naglaro ko niya, nanalo ko sa kanila eh. <laughs> Tinalo ko sila lahat. Hmm, di ba? Hindi ko pinakikita yung mukha kasi kasali sila <laughs> sa four piece. Bawal. Ganyan ang buhay nila guys sa probinsya. Ayun, kapatid ko yun nakadilaw. Tsaka tong nasa kanan. Yan, nasa Bataan na kami. Kasama ko si mother. Naghihintay kami ng sasakyan dahil pupunta kami sa konsignasyon. Ayan, nalakas na ulan. No? Ayan yung ilog. Late pa dyan yung ilog. Lakas na ulan dyan guys. Hmm. Pag sobrang lakas ng ulan dyan guys na walang tigil, ay nako. Apaw yan. Ayan. Ayan yung i-, ano, ilog sa may konsignasyon. Sa may Orani. Punta kami ng konsignasyon. Sumama ako kay mother Mamakiyaw kasi mamimili din ako ng ulam ko pang uwi ng Maynila. Para may pasalubong akong ulam pag uwi ko. Wala kasing huli yung kapatid ko eh.
<coughs> Excuse me guys. <coughs> Ang lawak ng ano, no. Diyan dumadaong yung mga may mga dalang isda sa konsignasyon. Babagsak, ayan, oh. Mga nasa cooler. Then, ayan na. Pinipilian na nila yung mga bangus, inihiwa-hiwalay nila. Malaki. Iba kasi ang ano, presyo. <coughs> Siyempre, bago umuwi sa Bataan, bago umuwi sa Maynila, di natin palalagpasin yan, guys. Kain muna tayo sa paborito naming palabukan kay Aling Chedeng. Napakasarap niyan, guys. Yung palabok yan. Pag umuwi ako ng Bataan, hindi pwedeng hindi ako kakain dyan. Lalo ni mga anak ko. Dadaan at dadaan kami dyan. Ang sarap ng palabok.